Oh.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Tubig o tubig.
Tubig. Tubig. Pero, okay lang po. Okay lang kayo?
Ay, pagod gutom lang ako. May basa lang ako, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Galing pa ako Morong, nilakad ko lang, pauwi pa akong Tanay, Manila.
Oh? Maynila, galing kayo Morong, naglakad lang kayo?
So, sa contraction, di na binigay pera ko sa sahod. Uwi pa ako ng Kalaw.
Oh? Kalaw kayo ngayon, sir.
Gutom na, pagod.
Kumain na kayo?
Kahapon pa wala.
Ah, wala. Kain muna kayo, sir. Pumuna kayo dyan, sir. Dahil pa daw trabaho, galing Morong, naglakad lang eh.
May malayo pa ako Kalaw dito, U N.
Oh, malayo pa, sir. Wala kayong kapera-pera, sir?
Ano, limang piso lang, di na binigay pera ko sa sa contraction.
Ah, ang sahod nyo.
Uwi pa ako ng Kalaw, dito pa ako na uwi.
Hindi na binigay. May mabibilan ba dyan?
Kailangan ano?
May mabibilan dyan?
Medical?
Hindi, mabibilan ng pagkain.
Wala. Kaya na uwi. Hmm. Ito sa sa
Maynila pa.
Ah, umuwi pa ako.
Taga Manila pa.
Manila pa?
Oo.
Okay lang.
Sir, mamaya ka na, diyan ka na muna. Pahinga ka muna.
Malayo pa ako Kalaw dito.
Malayo pa, sir, pahinga ka muna dyan.
Galing ka ba trabaho? Tumorong pa, di na binigay pera ko sa sa kabila. Doon ako lang.
So, tayo mo ka, sir, bibilang pagkain. So, ayan mga tol, nagmamadali tayo. Dahil si kuya hindi pa kumakain. So, binila natin, bibilan natin ng pagkain. So, sana umabot pa tayo, nandun pa si kuya. Ang pabilisan.
Saan na? Nawala na si sir. Nawala si sir. Yung binili natin ng pagkain, nawala. Ayun si sir, naglalakad. Sir! Pahinga ka muna! Ba't umalis ka doon? Kumain ka muna oh. Kaya kain ka muna.
Sir, malayo po kaya po dito. Papunta.
Malayo pa, malayo pa. Kumain ka muna. Bibigyan na lang kitang pamasahe para makauwi ka ng maayos. Kumain ka muna dyan. Nawala ka bigla doon, sabi ko hintayin mo ako eh.
Nawala ko ng mga tao.
Hindi ka aawayin nun. Kumain ka muna dyan, pahinga ka muna.
Salamat po.
Ay, ito kanin, ano, may kanin dyan, oh. Kumain ka muna ng kanin. Alam mo ba pa, pumunta dyan, pauwi. Kumain ka muna dyan. Kanina pa yun dun eh. Sabi ko, huwag mo na umalis eh.
Hindi ko pinapalis eh.
Sabi ko, kumain muna eh. Naglakad lang eh, galing daw siya Morong eh. Oo. Kumain ka muna dyan, tapos mamaya. May lakad kasi ako, wala akong, lakad, wala akong schedule ngayon eh. Hahatid na lang kita eh. eleven thirty no. Nangangatog na kasi siya sa gutom eh.
Sakto na kanina, kita ko rin.
Kaya bumagsak nga doon kanina eh. Nagulat na lang ako, akala ko, ano, bumaba ng jeep. Hindi, akala ko bumaba ng jeep. Eh bigla na lang bumagsak. Ba't hindi binigay yung sahod nyo?
Nirequest lang ako ng brother ko.
Oh.
Punta po kami dito, kasi pera ko. Kanina ko lang binigay ko.
Hindi na binigay pera ko sa ako. Tatlong linggo na ako dun.
Ah, tatlong linggo na kayo doon sa Morong.
Father ko sa Morong. Ay, naglakad na ako. Lunes pa ako umalis.
Hmm, ang layo no, Morong to.
Lunes na.
Hindi, ano na, dalawang araw. Noong Lunes. Dalawang araw, Martes pa lang ngayon eh. Ang angatog ko lang, kita doon, bumagsak ka bigla eh. Kala ko nga kung ano.
Nababagsak ko, di ba?
Oo, oh, Maynila pa. Sa Ermita pa eh, sa U N.
Ako naman pa uwi.
Layo mo pa, pre.
Kakain kasi
Hmm.
Salamat na ako.
O sige, wala yun.
Kasi na ako pakainin yun. Binigay sa akin chichirya naman.
Hmm.
Hindi ko kaya kainin.
Hmm, hindi mo, hindi ka mabubusog doon. Ano oras schedule ko?
Kaya na lang po ako. Kaya naman din po ako. Para nagutuman lang talaga ako.
Pero alam mo naman pa uwi.
Para nagutuman lang talaga.
Hmm, uh, gusto, sabi ko nga sa'yo, hintayin mo ako dun eh.
Matutulog ka pa ba pag ano sa la, pag naglalakad? Wala ka na talagang kain.
Nahiya lang ako humingi. Kaya hindi ko magutom.
Huwag ka mahihiya, huwag ka mahihiya. Kailangan na kailangan mo lalo na ganyan ha.
Kailangan ka.
Oo, huwag ka mahihiya pag kailangan mo. So, yun mga tol. So,
Dalawang araw, kumain na.
mula Lunes. Mas ngayon, sabi ko nga, hintayin niya ako. Eh, pinagkakaguluhan na siya doon kanina eh. Pero alam mo naman pa uwi, di ba?
Ako para nagutuman lang ako.
Hmm. Sino kasama mo doon pumasok?
Wala nag-service kami.
Ah, may service kayo.
Hindi ako binigyan ng stepfather ko kasama mga katrabaho ko, mga taga Manila rin. Ako lang naiwan.
Hmm, wala na sila, umuwi na.
Isang araw pa umalis pa uwi.
Hmm, ah.
Hindi binigay talaga.
Pati sila, hindi rin binigay.
Kaya hindi binigay.
Oo. Oh.
Kaya uwi na rin. Kaya na lang ako, mga mga over. Bumawi na naman pa rin ito, nag-over naman.
Hmm.
Salamat po sa
Oh, sige, sige.
Wala ko rin nakain.
Hmm.
Wala ko rin nakain na kanin.
Sige sir, kumain ka lang na kumain dyan.
Sige pre, ikaw muna bahala.
Ah, sige. Thank you, thank you.
Nakita ko lang rin kasi yun eh. Dito ako, pinapatigil ko, ayaw ko.
Oo. Oo, oh, ayaw ko tumigil. Pinahinto ko nga. Sabi ko, umupo muna. Bibili lang akong pagkain. Pinainom ko nga siya ng tubig eh.
Sige pare, makita lang kita kumakain.
Ah, ah, ah. Thank you, thank you.
Ano po kuya? Naka-recover na ako kuya.
Mm.
Pahinga lang.
May pera ka ba? Wala kang pera? May pamasahe ka pa, we? Hmm.
Pera ko dito, no?
Sampu. Magkano pamasahe papunta doon?
Okay na po.
Hindi, bibigyan kita pamasahe. Kung wala na akong lakad, eh, hatid sana kita eh. May adjust kasi yung brace ko eh. May pupuntahan ako doon sa may Rosario eh. Eh, late na nga ako. Alas diyes dapat yun eh. Hindi, sige, bibigyan kita ng pera pamasahe. Para